Panibagong taas presyo ang ipinatupad nitong Martes, April 22, 2025 sa mga produktong petrolyo. Nadagdagan ng 1.35 pesos kada litro ang presyo ng gasolina, 1.30 pesos kada litro ng diesel at 1.10 pesos naman sa kerosene. Sa Cabanatuan City Shell Gas Station, pumalo sa 56.60 pesos ang kada litro ng Fuel Save Diesel, 63.05 pesos ang V-Power Diesel, 58.90 pesos ang kada litro ng Fuel Save Gasoline, 63.50 pesos ang V-Power Gasoline samantalang 68.15 ang kada litro ng V-Power Racing. Habang sa Syquoi Gas Station ay nasa 45.85 pesos ang presyo ng Diesel Premium Grade, 51.70 pesos ang sa XTRA ULG Advanced Gasoline at 52.50 pesos ang kada litro ng Premium High Performance Gasoline. Samantala sa Caltex Gas Station naman, nasa 54.60 pesos ang kada litro ng diesel, 56.60 pesos ang sa silver at 61.54 pesos naman ang sa platinum. Sa gitna ng taas presyong ito, ano naman kaya ang magiging epekto sa mga motorista?
Kami mga magta-tricycle, lalo sapat lang din yung kinikita namin, sa pang-araw-araw lang na pamumuhay. Yun lang ang maano namin, masasabi. Ngayon, kung tataas pa yung bilihin, kung sakaling tumaas yung gasolina, wala na rin kami magagawa. Medyo kakapusin kami, ganun.
Malaking epekto rin po yun para sa amin na nagta-tricycle. Kasi madalang na nga ang sakay, mataas pa ang gasolina.
Ayon sa Jetti Petroleum, ang naturang taas presyo ay bunsod ng tumitinding trade tensions at global economic uncertainties kung saan nagkakaroon ng alitan sa kalakalan at nawawala ng kasiguraduhan sa pandaigdigang ekonomiya kaya't tumataas ang presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala noong nakaraang linggo, nagpatupad naman ng rollback ang mga kumpanya ng langis, natapyasan ng 3.60 pesos ang kada litro ng gasolina, 2.90 pesos ang diesel at 3.30 pesos naman ang sa kerosene. Ako si Kenneth Ortega para sa Balitang Unang Sigaw.